Yan mga boss, good morning, good morning. Sumapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Oh, hindi pala na ano kaninang pagdulis natin sa bahay. Wala ka mong ano pala, hindi nag ano yung video natin. Ayan, uh, papunta tayo sa ano ngayon? Sa tabing ilog, puntahan natin yung bangka natin. Saka yung ano, yung mga kalabaw. Ayan, uh, bali dalawang araw lang nag-uulan, kahapon saka ngayon. Ayan, buti na lang. Uminto ng konti yung ulan, ambon lang. Ayan, punta natin yung bangka. Papalit natin ng ano, lubid, tapos yung makina. Tatanggalin natin. O baka tumaas yung level ng tubig ng ilog. Lumakas yung agos. Marupok yung tali. Saka tatanggalin na natin yung ano, yung yung bangka, ay yung ano, makina ng bangka. Ayan, maambon. Punta muna natin. Ayan, dalawang araw nang walang hinto yung ulan. Kapag lulusong na lang tayo, doon natin ikakabit ulit yung ano, yung makina. Kasi dahil walang hinto yung buhos ng ulan, baka umano yung plano natin. Tawag dito. Baka lumubog yung bangka kasama yung makina. O, kaya tatanggalin muna natin yung makina. Yan, lumakas na naman. Buti nagkapote na tayo ah. Kakapote muna tayo. Lumakas. Sabi nga, itong kapote na to, ano, ah, uh, para lang di ka lang mabasa. Asan ba? Maano na to eh. Hindi na ganun ka, ano yung kapote. Hindi ko.
Yun. Ayaw maano. Para di ka lang mabasa. Oh, tumutulo na rin to. Baga sa ano, dumidiretso na rin yung tubig. Yun mga boss. Lalim na ilog. Kaya na yung ano natin. Oh. Hindi pa natanggal pala yung ano. Yung pinaka ano niya. Yung nakatali niya. Buti lumusong tayo. Hindi pa napupunta sino Kuya Ejik dito. Sa sino Kuya Bay. Ayun. Tanggalin muna natin yung makina. Ayun. Dami ng ano ng ilog. Dami ng da, ano, uh, gup-gup or dumi. Tanggalin muna natin. Ayun, mga boss. Natanggalan natin yung ano, yung makina. Ayan. Tatali din natin yan para ano. Tapos, yun. Ipipix lang natin yung ano. Laki ng ano na yun, oh. Ng gup-gup. Laki ng damo. Mga ano, mga halo-halo. Water lily. Mga damo. Yung iba niyan, nag-ano pa yan, na nananagip. Tinitignan yung mga, kung may mga troso or may mga gamit na na ano, na natangay. Kanina may ano dyan, may bangka. Nananagip, heka nga. Ayusin muna natin yung ano ng bangka natin. Tapos yung mga tornilyo. Ano kaya tatanggalin na kaya natin yung ano, yung mga L C. Huwag na muna siguro natin. Lumakas na may ambon eh. Ambon, ambon. Ayan yung ano natin, motor natin. Yan mga boss, natanggalan natin yung makina. Tapos tinagyan na tayo natin ng tali doon. Kung sakali mo ano, hindi lumayo ng gusto. Yan lang. Tapos, ayan. Napalitan na natin yung ano, yung makina. Ay, ay yung makina, yung lubid, ayan. Bago na siya. Ayan, tignan muna natin yung kalabaw. Tignan natin yung kalabaw ngayon. Mga kalabaw natin. Yun mga boss, pauwi na tayo. Daanan muna natin yung mga kalabaw. Ilipat natin ng konti.
Yan mga boss, linarga na natin yung logo ng kalabaw. Wala na naman din yung isang anong mag-aano dito, magsosoga. Yan, linarga natin yung so, tali ni, ano, ni Lena. Yan, Lena! Bye! Tapos, i-adjust din natin mga kalabaw na to. Okay, Boss Andy, i-adjust din natin. Bago na yan. So, tali ni, ano, nung kay Boss Andy. Ano. Nasul, na, ba't nasulsid? Pinunta niya kahapon to eh. Ha, ha, ha. Yan, mga boss, lumakas yung ulan. Ayan, nailipat na natin yung mga kalabaw. Na-adjust na natin yun. Na-adjust natin gawin dito yung ano, pinayin. Si Magda. Ayan. Tapos si Lena yun. Tapos si Jenny nandun sa gitna. Ayan. May makakain naman dyan. Oh. Lumalakas lang yung ulan. Papauwi na tayo. Okay na rin naman yung mga kalabaw. Tapos nakakuha na natin yung makina ng bangka. Yan mga boss, huminto yung ambon. Tinawagan na muna natin kambing. <clears throat> Tapos punta tayo sa likod. Tignan natin yung mga halaman natin. Kung ano nang lagay sa dalawang araw na pag-ulan.
Yun mga boss. Yung inaakala nating mga bulaklak, huling lumitaw. Putat din pala, oh. Bagong usbong. Yan. Wala. Puro nagpalit ng ano. Ito, huling lumitaw ito eh. Akala natin mga ano na, mga bulaklak na. Putat din pala oh. Wala. O yung kaya sa ano na, tignan muna natin. Yung mga huling lumulusot, kala natin mga bulaklak. Putat din pala. O, ito kayang gawin dito na to. Tignan natin. Ayun, may mga lumulusot din. Ewan kung mga bulaklak yan oh. Ay, bulaklak. Madalang nga lang. Putat bulaklak. <coughs> Putat bulaklak sila. Ah, ito mga boss, bulaklak to. Ayan, mga bulaklak yan. Ito isang puno na to. Bulaklak yan. Ayan. Ayan oh, mga bulaklak oh. May usong kabayo na. May manan maninira na. Ito. Itong puno na to, halos bulaklak lahat. Ewan ko yung nasa dulong ano, piko. Ah, ito mga bulaklak to. Isang puno na to. Mga bulaklak yung lumitaw. Pero yung matataas doon, puro ano? Puro putat. Ah, oo. Bulaklak sila. May na ano naman palang matuloy na bulaklak mga boss. Yan o. Ito, yung isang puno na to halos yung lumabas niya. Ano, bulaklak. Hindi putat. Hindi bagong usbong. Kala ko wala tayong lilitaw na bunga. Ay, bulaklak. Ano. Yan, yung mga nandun na yan, ano, puro putat. Itong isang puno to, maganda yung naging ano, naging litaw ng bulaklak. Bulaklak sila, hindi putat. Siguro ito din. Yung mga huli na to. May, may putat siya, may bulaklak, may halo. Yung mga ano natin. Talbusin. Pati ito mga boss, may ano, may halo yan. Yung isang puno na yan. May halong putat, bulaklak. Ito, mga, mga bulaklak. Ayan. Yun, sa taas. Kita na. Mga bulaklak. Dalawang puno na yung ano natin. May lumabas na bulaklak.
Tapos, kalamansi natin, marami nalaglag. Marami silang nalaglag. Ay, eto yung sinasabi ko. Dahil medyo matataas yung ano, yung tare. Ayun, humihiga. Ganda pa naman ng mga bu- bulaklak sa kabungo. Malagyan ng ano to. Malagyan natin ng tulos. Wala naman siyang tubig sa ano. Ayan, may dala pa naman tayo, tayong pala. Kung may mga tubig. Wala naman pala. Hindi naman ganun ka ano yung ulan mga boss. Hindi naman ganun kalakas, kaso dire-diretso. Yan, katulad niyan. Maambon na naman. Ano yata ah. Buti yung ulan, walang ganong hangin. Sabagay, wala nang, di, di rin ganong maano to eh. Sabi nga, hindi naman ma, maano pa. Wala namang ganong bunga eh. Ay, puro putat din mga boss yung piko. Yung mga piko, puro putat din. Ano, malayo pa lang tayo. Dilaw na dilaw na. Ayan. Putat ang lumabas ng piko. Kahapon nagdamo din tayo dyan, no? Ala mga boss. Yan. Oh, may halo. Parang, parang meron, parang wala. Putat din naman lumabas mga boss. Oh. Ewan ko yung mukha na to kung di mahalo. Minsan kasi putat tapos naging bulaklak. Iba yung ano niya. Ayan. Puro putat <laughs> hanggang taas. Ayun. Wala, ano to. Putat din yung lumabas. Dalawang puno lang yata yung ano. Sabagay, pag isang ano din yun. Pag isang drum sa gamot. Yan, puro ano. Ay, ito. Sa gilid na to. Ito. Ano yan? Bulaklak. Ay, nasa yung isa sa na yan. Yung huli nung lumitaw. Bulaklak sigurado yan.
Oh. Yun, yung sa side na to. Ayan. Halo. Putat saka bulaklak. Meron din pala dito. Tapos ayun, yung tinatamnan sana natin, di nalinis. Di pa na tayo nakapaglipat ng mga pagkain ng kalabaw. Ito. Ito sa ano to, maliit. May konting bulaklak. Ewan ko sa taas na yun. Malamang yun sa taas na yun, ano, bulaklak. Huli. Di pa tayo nakapaglipat ng mga ano natin, pagkain ng kalabaw. Kung maglilipat kaya tayo. Ganyan. Konti lumitaw ng bunga na ano natin. Bulaklak. Wala naman palang tubig yung mga ano natin, mga halaman. Yun nga lang. Tinignan din nga natin tong ano, puro putat yung halos putat. Mas marami putat kaysa bulaklak. Ito, halos putat yung lumitaw nito. Yung isang puno na to. Yun lang sang sangang dun. Ang ano, ang may kasamang bulaklak. Ano kaya? Ayun yung mga bago natin talbos. Oh. Maganda na rin sana. Tapos yung kalamansi natin, maraming nalaglag. Paano kaya to? Ano kaya ang diskarte natin dito? Magdadamo na lang tayo. Ma, babalik tayo. Magdadamo tayo. Magdadamo na lang tayo. Ay, nakapagdamo naman tayo kahapon.
Yun, wala naman tubig. Tapos ito yung mga talbusin natin. This week, madadami na yan. Ito mga boss, saka ito palang ano to, dito sa bungad. Ayan, may bulaklak din siyang lumalabas. Tapos ito, matanda din dahon nito. Yun nga, yun doon sa piko doon, puro ano, puro putat. Puro bagong usbong. Ito, may halo. May bulaklak dito sa baba. Ayan. Tapos dito sa side na to, putat. Bagong usbong. Oh, kalabasa. Kalabasa ni Saysay. Tapos ito, wala. Ewan ko yung taas na yun. Baka meron yun. May nakikita tayo madalang. Ito, ah, bulaklak din. May madalang pala dito gawi. Dito sa gawi na to. Ayun, sa taas meron din. Madalang. Ayan, mga, ano to, mga, ayun, bulaklak yan. Huli lang. Saka to. Ano. Titignan lahat natin kung alin yung i-spray natin yan. Ito. Dito sa side na to, i-spray natin yan. Dahil bago lang, wala. Tapos yung piko, putat din. Tapos yung maasim, itong maasim na to. Ayan, may madalang din. Saka sa taas meron. Halo, putat, bulaklak. Yan, bulaklak yan. Yung ganyang itsura. Tapos, yung mga ganyang itsura, putat. Yan. Nakita na rin natin. Alam na natin yan kung alin mga boss yung ano, yung i-spray natin. Kapag nag-spray tayo ng, pang, ng gamot. Tapos ito halos putat din yun. No? Yan mga boss. Hapon na. Dito tayo nakapag ano. Oh, pinagigisa muna ni Missus itong ano, yung gulay. Wala yung pamantika. Ayan, kalabasa lang saka ano yung gulay oh. Kalabasa saka sitaw. Pansahog niya, tignan mo. Kaliliit ng pansahog. Hipon.
Baka pumunta pa rin tayo sa ano mamaya. Sa likod. Pero hapon na rin. Ay, nakahoy lang tayo. Ito yung gatong na gaya natin sa likod. Ginisa. Lagyan natin pampalasa. Ito na yung pampalasa niya. Ano ba? Sinahog na natin. May ano pala dito. May tubig sa takure. Yung tira natin kanina. Titignan na natin mamaya kung ano. Titignan na natin kung anong lasa. Kung kulang pa sa alat saka sa ano. Lagyan natin ng konting tubig. Para lumambot yung sitaw saka yung... Maya maya punta tayo sa likod. Para makapagdamo tayo. Yan ang boss, uh, palalambutin na lang natin. Ayan. Medyo malambot na yan eh. Yung kalabasa. Yung ano na lang. Yung sitaw, konti pa. Ayan, uh, hindi na siguro tayo makakapag ano. Uh, kunin na lang natin yung kalabaw natin dito. Ay, kambing natin dito. Alanganin na rin. Bukas na lang tayo ng maga lulusong sa likod. Hapon na. Alas singko na. Mo, hindi kasi huminto rin yung ano kanina, ambon. Kaya hindi na tayo nakaano ng mga pananghali. Hindi na tayo nakalusong. Bukas na lang. Bukas na lang tayo babawing mag-ano. Tatrabaho sa likod. O yung ano siguro, pinuntahan na naman ni Boss Andy yung kalabaw ngayong hapon. Pero kanina umaga, napuntahan na natin. Yun. Lapit na maluto yung linuluto natin. O si Missus naglilinis sa kwarto. Ayan na. Malapit na. Wala nga lang ano, ibang gulay. Masarap sana may okra, ganun. Ay.